Good afternoon. Nandito kami sa Colegio de Natividad.
Oy! Ganda mo daw ang makeup pouch na. Yun daw yun.
<laughs>
Ano mo, ay ano mo ngayon sa lipton ko? Hawakan mo muna.
Ay. Hello guys, good afternoon. Ang ganda ng view. Ba't tinanggal mo uli?
Ano ako dyan? San Pablo.
Bakit?
Mismo San Pablo. Hindi pala.
Colegio de Avidad. De Avidad. Yun. Colegio de Avidad pala to. Itong lugar ay Colegio de Avidad, San Vicente, San Pablo. Ganda ng place.
Gutom na ba to?
Wala ng kanin.
Oo nga, o anong gusto nyo? Beef kare-kare.
Ayoko ng hipon.
Tapos may pool
Gusto nyo kare-kare?
Nakakaano yata yun.
Ayun na lang, aray.
Kare-kare.
Kare-kare? Beef kare-kare. Beef yun, baka.
Ayun na lang. Alisin mo na yan.
Wag na to. Beef kare-kare.
Beef kare-kare.
Bless, walang sisig.
Hayaan mo na, te.
Ano tayo?
Ano kaya?
Pizza.
Ay,
Okay, wait.
Ayaw nyo ng pizza?
Pizza, pwede. Beef kare-kare.
Ay, anong gusto nyo?
Tapos,
Paad ka ng kanin.
Ano yun? Ba't di ako nakain ng baka?
Walang kanin. Wala kang kasama kanin to.
oo nga.
Coffee.
Extra rice. Garlic rice.
Ate, may hipon ka.
Ilan? Lagay mo kung ilan.
yung meron ah.
Okay, mamaya. Wait lang, ha.
Gusto ko yung mainit.
Yung hipon. Ano ba yung
Gusto ko yung mainit.
Ito, pizza and sandwich.
ano yung hipon sinigang?
Yan.
Anong gusto nyo?
Ma'am, gusto niyo doon sa may table po sa information? Kasi nakayuko po kayo dyan, ma'am.
Sige lang. Sige lang po, ma'am. Thank you po.
Okay lang.
Okay lang po. Thank you po.
Doon naman po talaga.
Hahanap na.
Ba?
Oh, yan.
Yes po, sir.
Doon, doon. Kuha ka.
Mamaya.
Sir, ilan kayo? Dalang ko na lang kayo dyan.
Ayan.
Wag na po, kukuha na lang po
Hindi po,
<laughs>
kami.
okay lang po. Bali five po kayo,
Nakakahiya naman po.
Apo, 5.
sir.
Wala ngang mainit.
Kuha ko, sir.
Tea. Wala ka din ng tea.
Wala.
May posisyon yun din eh.
Green tea, wala.
Ayan oh.
Ano kang gusto nyo?
Uy, masarap to. Banana barley. Ay, ito lemon yolk barley.
Ate, ano daw yung hipon?
Uy, may mga barley.
Gusto nyo gang hipon?
Ay, as usual, si Madra.
Ayan, para habang pumipili kayo.
Thank you po.
<laughs> You're welcome, sir.
Lola, oh. Gusto mo?
Salamat po.
Ninang kuha.
Ah.
Thank you.
Parang kulang pa po si ma'am po.
Meron na po.
Ah, meron na. Ikaw, ma'am. Sige po. Ala, kumuha ka naman para masulit mo.
Mas malamig din eh.
Oh, thank you po.
Mamaya po, kukuha po ulit ako dyan.
Ano yung kulawo?
Kulawo. Ay, kulawo, kulawo.
Lula, anong gusto mo? Sinigang na hipon o lechon kawali?
Yung kulawo eh parang ano yan?
Ha?
Sinigang na hipon? Gusto mo?
Ay, ate, sinigang na hipon na lang.
Ano sinig?
Sinigang para may sabaw. Hindi, sinigang na
Yung
Maghahaponan na ga.
hipon.
kawali, ano yun?
Oo.
Sige.
Hindi ko yun alam.
Lechon yun. Lechon din, kinawali lang.
Ah, parang ginagawa ni tatay.
O, ano, pizza. Gusto nyo?
Pizza.
Sige, pizza.
Shrimp, ay, creamy lasagna. Ano dito yun? Ito pala pizza. Hawaiian? O, Hawaiian.
Sarap ang Hawaiian.
Ito tayo, tata.
Daw eh.
Ay.
Ako, mag-order ako ng isang
Sabi ko na.
Walang mainit na ano.
pasta.
Ako'y nagiginaw.
Ano, basta.
Carbonara na lang sa akin.
Busog na.
Wala silang hot drinks, ano.
Ha?
Diyan mo.
Nasaan?
Ayan o. Bestseller pa.
Ito, tas di naman kakain.
Eh, wag na. Ay, ayaw mo eh.
Kainin mo ah.
Oo.
Nasaan yun? Ito, creamy lasagna. O, ito na i-order natin ha. Sour and cream, kani salad, sinigang na hipon, beef kare-kare, creamy lasagna, Hawaiian pizza.
Lagyan kong ilang kanin.
Ang dami na yun.
Lagyan mo ko ilang kanin.
O, ilang kanin? Sino magkakanin? Ikaw?
Ako, magkakanin ako.
Ikaw?
Garlic rice ang ako.
Ikaw, Lula, kanin.
Hahati na lang ako kay Mudra.
Oo.
Ilang? Isang kanin.
Hati na lang.
Isang, ano, plain or garlic?
Hati na lang kami.
Gusto niyo kay garlic?
O, ikaw, plain garlic.
Plain lang yung kanya.
Garlic din?
Gusto mo ng garlic, baka hindi mo magustuhan ha.
Para isang order. Ay, hindi pala, plain na lang pala.
Plain, o, isang plain.
Okay, kay garlic ah.
Kulang isa lang kanin dito.
Ano kaya yun yung ano?
Ilang plain? Isa lang. Ilang garlic?
Tatlo.
Tatlo.
Doga.
Ayoko.
Ay di, ilan ka? Ilan ninang?
Ilan ninyo? Isa lang o dalawa na?
Isang cup yun ano.
Oo.
Ah, kasi hindi maubos.
Baka, tatlo.
Ay di, dalawa. Dalawa.
Hindi, tatlo na. Susubo ako ng kanin. Ah, ito na lang.
Sige.
Oh, ano pang gusto?
Ang lamig.
Lamig nga.
Gusto niya ng cucumber lemon?
Ah, yeah, masarap.
Malamig pala eh. Malamig. Ang jajacket. Ginaw eh.
Nakihils oh. Nakihils si baby.
Ginaw.
<laughs> Nakihils siya.
Ay, nagjajacket. Malamig pala.
Sabi ko sa inyo, magdala kayo ng jacket.
Yung maaari.
<laughs> Malamig.
Wait lang, wait lang. Ano yung mami?
Eh, aba, may cardigan kayo ah. Sabi niyo walang jacket. Pala may cardigan.
Wala ko si Sir Abo eh.
Sino?
Teacher ko sa TLE, magdi-discuss kami bukas.
Ay, mamaya mag-aral ka.
Tapos naka-mic pa.
Mag-aral ka mamaya. <laughs> Oh, lamig.
Lamig pala dito ah.
Nasa Tagaytay ka na.
Ganda oh. Maambon. Ang ganda. Ganda ng ambiance.
Ang ganda pala dito.
Couples, birds, net.
Dito ka sa na.
Ano ba hanap na ito?
Pagod na ka. Tara na.
Nasaan sila ate? Ayun oh.
Ganda ng setting table. Grabe guys, napakaganda ng lugar dito. Talagang kahit kung saan ibaling ang iyong mga mata, ay talagang amaze na amaze ka sa panonood ng mga views na ito. Ang ganda-ganda, grabe. Kahit saang anggulo mo tingnan, napakaganda talaga. Talagang mapapapicture ka talaga. Pag wala kang picture dito, hindi kumpleto ang araw ng pamamasyal mo. Super ganda. Super talaga ganda. Kaya guys, naku, ang saya-saya. Kasama ko ang aking pamilya, namasyal dito at kumain.
Ang ganda ng lugar pero umuulan. Yan, ang ganda ng ambience. Pero parang madilim. We're going na. Ooh.
Pinasakay pa kasi ako sa bangka.
Ang ganda. Alis na kami. Ang ganda ng views. Masarap ang pagkain.
Diyan ka na. Diyan ka na. Mamayo ka. Go, one. Ninang, tayo doon. Oh, picturean muna niya tayo. Hindi ako. Ay, no.
Tara, tayo. Lakad kayo dun, tara.
Tana, tana.
Ang daming mga beautiful place para mapagpicturan. Very nice place here. Napaka-relaxing ng place.
Tabi, mama, tabi.
Relaxing, relaxing.
Punta daw kayo kay Kuya Jim.
Ganda, no?
Ano ba, inay? Hindi.
Lahat ng views magaganda.
Nay, nasan kayo na? Hindi kita makita. Inay!
Pare mga batong aritunay eh.
Inay!
May malaking manok. Ang laki ng manok.
Ang lalaki ng ano. Tandang.
Tanda.
Ayun naman isang tandang doon.
<laughs>
Ano?
Parking. Malawak ang parking. Kaya bye-bye guys! Pauwi na kami. Nabusog kami. Busog ang mata, busog ang bibig. Full ang tiyan.